Morning. Good morning. Dito kami natulog. Dito kami natulog. Tambay. Mula four hanggang ngayon. So, alis na alis. Mm. Stopover. Para magpagas, mag-stretching. <laughs> Kakain ng tanghalian. ten na ng umaga. So may six hours pa kami para sa Austria. Ako na naman ang mag-drive. Change driver. Yan si Angelo.
Ay, ito oh, ito.
Kumusta na yung drive?
Sakit binte.
Sakit na nabinti niya. six hours driving. two hours tulog. Ilang oras na driving tapos two hours lang natulog. Kapagod. Ang itsura ng aming masas ng aming sasakyan. Ayan. Dito si Isa natulog. Ako dito. Si Angelo doon. Full ang aming sasakyan. Six hours to go! Austria! We're coming! Mahabang drive pa rin. Six hours. Dito kami sa McDonald's para mag-breakfast. So, ten twenty na. After ng breakfast, tuloy-tuloy na ulit ang aming biyahe. Six hours to Austria. Waiting sa aking order. Thank you. So, punta tayo sa labas. Doon tayo mag-upo, kakain.
Bakit?
Dito ang play. Ito ba ito ba to?
Mm.
Ayan na yun.
Yan na yun.
Yan. Ito. Tapos i-ano mo na, ilipat mo siya sa daan. Para lang meron tayong evidence. Drive tayo sa Austria. Sa Austria.
Game na.
Okay na yan. Stopover para kumain. After three hours. Three hours driving. Pagod. K F C. So, dito kami sa K F C para kumain ng aming lunch. Anong oras na ba? Alas dos na ng hapon. So may three hours pa kaming drive para sa makarating kami sa aming patutu-, pupuntahan. So walang hintong ano, three hours na drive na walang hinto. Nakapagod. Ay muna tayo kain. Walang rice sa K F C. May dala kaming sariling rice. Kita nyo ba? Hindi uso ang rice sa K F C dito. Yan, may dala kaming <laughs> sariling rice. Sana hindi pa to ano, panis.
Hindi pa yan nilagay. Ay, meron pala pomfret.
Walang rice is life for paraan sa kanin.
May pomfret pala, te.
Hmm.
Sabi nila, bak ano ka?
Mi-, meals yan. Ngayon lang kami kayo makita ng K F C may kanin.
Dapat nga, kinuha ko pa yung patis eh, kaya sa ilalim. <laughs> Kamatis.
So, tapos na tayong kumain doon sa likod. Drive na ulit tayo ng another three hours. And then, nasa Austria na tayo. So, kailangan nating pahinga na. Mag-stretching, kumain ng tanghalian. So, ready na kami.
Sige, sige na, ano mo na.